So ito pag-usapan po natin na katulad nung report ko ng isang araw, yung abogadong NPA na napatay sa engkwentro sa Bohol, okay? Alam nyo, sa mga ganyang sitwasyon, ang pinakakawawa diyan ay yung pamilya, yung pong nanay, tatay, kapatid, yung pong family nung mga nasawing miyembro nitong NPA na nung una akala magjo-join lang doon sa mga legal na mga fronts. 'Di ba? Tapos hindi nila nalaman nung huli na mundok na pala. Yan po yung nangyari dito kay Hannah J. Cesista. Ito po yung abogado na napatay sa engkwentro sa Bohol. Okay? Nagsalita po yung kanyang ama at talagang nakakadurog po ng puso. Ang sabi niya, ang mensahe niya sa NUPL, "Sana ang anak ko na ang huling biktima." Okay? So ito po yung kanyang sinabi. Yung NUPL, yun po yung sinalihan ni Hannah bago siya tuluyang naging NPA. O ito, ang medyo may hinanakit lang ako. Kaunti lang doon sa sinalihan niya na pinipigilan ko, pero pumilit siya yung NUPL. Pumayag ako na sumali siya dahil ang explain sa akin na lawyer daw yung mga kasamahan niya, kaya pumayag ako tapos sabi ko mag-ingat ka. Eh? He had reservations about joining but eventually allowed her. 'Di ba? Isa lang alam ko, member siya ng NUPL. Other than that, blanco ako. Eh? Tapos napakasakit. Nagulat siya nung nalaman lang nila sumali na sa NPA after sa NUPL. Walang kasing sakit ang nadarama ng tulad ng nadarama namin. Okay? Pamilya ang pinakamaapektuhan po dyan. Kasi they would have to live with the pain. Yung mga kasamahan niya, yung mga nag-recruit sa kanya, yung mga kasamahan niya, yung mga, 'di ba? After ilang ano makakalimutan nila 'yan, 'di ba? Wala na sa kumbaga ano na, move on na sila sa next na gagawin nila o sa next na aktibidades nila, kung anong plano nila, 'di ba, sa kanilang organisasyon. Pero yung pamilya, habang buhay po nilang dadalhin yung sakit ng pagkawala ng kanilang family member, yung pagkawala nitong si Hannah. Okay? Sabi niya, Cesista said her daughter's educational attainment as a bar passer was everyone's dream for him, his wife, and their eldest daughter. Parang nasa tuktok na, biglang bumagsak. Napakaganda sana ng future nitong si Hannah J. 'Di ba? So nakakalungkot po talaga. Nagsalita din si Executive Director, si Usec Ernesto Torres ng NTF-ELCAC. He strongly criticized NUPL for the latter's attempt to distort facts about dun sa Bohol encounter. So susubukan nilang baguhin yung kung ano yung nangyari dun sa Bohol.
As reported by various media outlets, NUPL has peddled a scenario in which the terrorists were tortured and summarily executed. 'Di ba? Parang yan yung nakakaabot dun sa senador sa Australia, 'di ba? Yan yung pinaglalaban niya na yun daw yung storya. Pero wala naman po nangyari pong ganun sa engkwentro po talaga. Namatay itong si Hana, nakakalungkot. Anong mapapala ng military <laughs> dyan? 'Di ba? Para gawin nila yon dito kay Hana. On Feb 23, ito yung nangyari. State forces from the military engaged a rebel group around 6:50 a.m. sa Barangay Campagao in the town of Bilar sa Bohol. Ayan, the soldiers and policemen went to the hideout to serve a warrant of arrest for Domingo Haspe Compok alias Silong, a known leader ng NPA. Compok was wanted for a string of criminal cases like rebellion, homicide, multiple murders, and robbery, and merong 2.6 million government bounty. Okay? Ang namatay dun sa engkwentrong yon ay si Police Corporal Gilbert Amper. Si Patrolman Gerald Rolon was wounded. So, engkwentro po talaga yung nangyari. Namatayan tayo ng kakampi ng puwersa natin. On the side nung sa NPA, si Compok perished along with itong si Aldrin, si Darwin, si Waning, and si Hannah J. Yan. Tapos naka-recover po sa kanila high-powered firearms. Okay, na illegal po yan. Wala sila dapat mala higher-powered firearms na yan. Di ba? Sabi ni Usec Torres, NUPL's unfounded accusation is not only preposterous but also a deliberate attempt to cover up one of its members as an armed NPA combatant. Talagang nakakalungkot po. And alam nyo, kung kanino nyo gustong maniwala, di ba? Kasi may sasabihin yung mga kampo na yan, may sasabihin yung militar, maniwala at makinig po kayo dun sa pamilya. Kasi po yung pamilya ng biktima, hindi po yan magsisinungaling. 'Di ba? Alam po niyan kung ano yung nangyari sa anak nila. Alam po niyan kung paano sila sinuway nung anak nila para po sumama dun sa mga grupo and eventually doon na siya mapapadpad dun sa isa pang sa bundok na mismo. Yung pamilya po ang nakakaalam at nakakaramdam po niyan. Such information being peddled by the group to the media and the public not only violates the lawyer's code of ethics and professional responsibility, but also a deliberate travesty of justice. We challenge NUPL to explain to the legal community and to the Filipino people why one of its members was a communist terrorist. The burden of proof rests on them. There is no amount of disinformation and deception to obfuscate the evidence that one NUPL member died during a legitimate encounter between government troops and the NPA. Okay? Ayan. Read between the lines indeed. The radicalization and recruitment of Cesista into the NPA underwent a premeditated and arduous ideological indoctrination by front organizations. Okay?
So ayan. So nakakalungkot po itong mga ganitong ano, itong ganitong sitwasyon. Sana po ay unti-unti naman nabubukas na yung mata ng taong bayan. 'Di ba? Yan ang nagagawa ng social media eh. Wala ka nang maitago eh. Lalabas at lalabas yung katotohanan. Yung mga inaakusa nila sa militar, dati pa nila inaakusa yan, 'di ba? Madali nang patunayan po yan na walang katotohanan. 'Di ba? Dahil sa teknolohiya po ngayon, sa social media po ngayon. At yun na, may access tayo dun sa pamilya. Yung pamilya na mismo ang magsasabi kung ano yung nangyari. Malungkot na sinapit nung kanilang anak. So sana po matapos na tong gulo na to, magkaroon na ng kapayapaan, mawala na po yung armed rebellion na yan. Makiisa na sila sa gobyerno, tanggapin na nila yung amnesty. 'Di ba? Na binibigay sa kanila ni Pangulong Marcos para po maka-move on na po tayo dito sa malagim na yugto ng ating kasaysayan. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Take care parati, guys. Bye-bye.